Ngayon mamaya sa laro nyo. Meron lang tayong gagawin kasi para ma-excite yung kaganapan na to kay Jeo, okay? Hindi niya makakalimutan na minsan niya kayo nakasama ulit after four years. Ito ngayon, papasok to si Kuya Darius. Ito si Kuya Adi. Okay? Ayan, ito si Kuya Meng. <laughs> Okay?
Kilala pala ako?
Ayan si Meng, di ba? Kilala niyan, kapatid ni Jeo, di ba? Okay.
Mamaya.
O, ready na?
Okay.
Oh, oh, bola na daw. Ano, bilisan nyo.
Ito na pala, pala kami. Go! Bola na
Go.
Last lang kayo?
Ha?
Last lang.
Uy! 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 Adi!
Hindi naman nagalaban yun. Ginagano na rin ako. Quick na switch yun. Simula una, hindi nagalaban yun. Huwag mo na ano kasi. Nanini ko na din.
Uy. Uy, Jeo! Jeo! Uy!
Tama na, uy. Uy, tama na, tama na, tama na.
Uy! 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 Tama na! Ano? Uy!
Doon ka na, doon ka na, doon ka na, doon ka na.
Uy! Oh. Dito kayo, Adi! Dito, dito. Teka dito. Ayusin yan. Bilog, bilog. Ayusin niyo, hindi ko pwede ganyan. Kayo, pag naglalaro kayo, ayusin ninyo. Ha? Siguraduhin ninyo na ang laro, it's...
Physical! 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 Physical!